So dumating na nga po yung aking order na gulong. So bubuksan ko po ngayon. So check ko kung okay po yung parcel na dumating. So sana panoorin nyo. Let's go. Nga ang aking pinakaiintay na gulong. Ayan. Ayan, so mamaya bubuksan ko po. Ayan. <laughs> Inintay na gulong.
Wait lang, wait.
Ayun. So pupunitin ko na ito at patagal. Ayan, so pudpud na po kasi yung aking gulong. Kaka-visit sa mga mabatong lugar. Ayan. Haba naman ito. Parang ulan. Basa.
Sir, pasikaso nga ito doon.
Oh.
Magwi-withdraw daw kay Melvin.
Bakit nabuhos?
Wala na si Melvin. Hanapin mo na lang yung passbook.
Ng pangalan mo, amount po ng gulong, tsaka signature.
Ang alin? Nabuhos ata yung ano? Pero yung sealant. Ayan. Basa yung ano, parang nilagyan ng ano. Parang letter T. Parang letter T yung ano na andito.
Ano lang? Barangay ano po kayo? Ah, Del Pilar. Okay na. Kahit hindi ko nalagyan.
Parang bawas na oh. Ay, siya nga.
Sa ano yan sa Pearl?
Tumagas siya.
So, ito po yung pinadala niyong libreng sealant.
Dito sa Pearl, sa Del Pilar.
Bawas na po gawa ng nag-leak po dito sa pinalalagyan.
Kay Tita Emma. Salamat po.
Akala ko po yung nahawakan ko ay letter T. Parang T. Ano? Anong tawag doon, sir? Yung T?
T? Tai?
Six. T
Ha?
Tai.
A.
Tai.
T A.
Ano nga yun, sir?
Secret, sir. Hindi ko alam yun, sir.
Sabi mo, sabi mo, sabi mo dyan.
Hindi kaya ko. <laughs>
<laughs> Ay, alagkit! Yung pala, nabawasan to. So, okay naman po yung gulong dumating dito. Kaso yung libre, ayan. So, bawas na. So, maghahanap tayo ng pandagdag. Para lang dyan sa sealant na yan. Tignan na natin.
Money.
Ayan na. May nahawakan talaga akong malagkit. Parang tea talaga.
Oh, <laughs> ito na po ang aking gulong. Ayan. So, mukha naman siyang bago.
Saan po kayo?
Ayan.
Ayan lang po.
Yeah. Woo!
Kanino po? Ay, sige po, ma'am.
Yung sealant nabuhos.
Wala na po kayo sari-sari dito?
Hindi iningatan.
Sino po ang ano? Maghuhulog po ba kayo? Maglilibre po yung nasa ospital na ano.
Sabagay, libre naman po ang sealant.
Kanino po?
Oh.
Ay, sige po. Sino po ang ano, tita?
Ayan oh.
Sino po
Ayan na po yung aking gulong. So, overall, okay naman. Maliban lang po dito, nabawasan. So, thank you, sealer. At maayos na nakarating ang aking gulong ito.
Okay, sige po.
Ayan. Okay na, sir.